Hello po, sagutin po natin itong question ng isa nating kababayan na E P S worker. So ito po yung question niya. Good afternoon po ma'am, mag-ask lang po ako kung after ma-convert from E nine to E seven, pwede ko po ba makuha yung benefits ko like Twejikgeum or Gungmin? Ngayon after ko po ma-convert at E-, as E seven dash four, sana masagot niyo po. Salamat. Uh, yung mga kababayan po nating E P S worker dito sa South Korea, para makapag-stay pa po sila ng mas matagal, usually nagpapalit sila ng visa, which is E seven dash four. So ang question po ng kababayan natin, kapag, uh, E seven dash four na, paano na yung mga benefits nila like yung Gungmin tsaka yung Twejikgeum nila sa Samsung? So in this video, ang pag-uusapan lamang po natin, uh, yung Twejikgeum ng E P S worker sa Samsung. About po sa Gungmin, gagawa po tayo ng separate na video para po dyan. Kapag po yung isang E P S, uh, napalitan na yung visa niya ng E seven dash four, usually nalalaman kaagad po yan ng Samsung. Kasi, uh, automatic dun sa system po ng labor, automatic lalabas po doon na nag-change ka na ng visa, malalaman na po ng Samsung. So, kapag po simulat sapul, isa lang po yung employer po ninyo, hindi kayo nagpa-release, dire-diretso, isa lang yung employer ni-, ninyo. Yung Twejikgeum nyo dyan sa current company, actually hindi nyo po makukuha. Ang gagawin po ni Samsung, ibabalik po ni Samsung lahat ng Twejikgeum mo sa kanila dun sa employer mo. Halimbawa, uh, four years and ten months, isa lang yung employer mo. Simulat sapul, isa lang yung employer mo. Tapos, uh, meron kang Twejikgeum sa Samsung. So, lahat ng pera mo dun sa Samsung, ibabalik po yan dun sa employer mo. So, wala kang makukuha. Ang pwede mo lang makuha is yung four hundred mo. Yung four hundred thousand won mo sa Samsung. Paano mo siya makukuha? Kailangan mo lang pong ipadala sa Samsung via fax yung inyong I D, yung bago mong I D, front and back. Kailangan mo lang siyang ipadala sa kanila. Uh, ire-refund po ng Samsung Insurance yung four hundred thousand won mo sa kanila. So, inuulit ko po, kung ang gusto mong kunin is yung Twejikgeum mo dyan sa current company mo, sa may Samsung, uh, hindi mo po siya makukuha. Instead, ibabalik po yan ng Samsung dun sa current company mo. Uh, question naman, paano kung wari sa four years and ten months nakadalawang company ka, resign ka dun sa una, halimbawa two years ka dun sa una, tapos yung remaining na visa mo dyan sa current company. Pag ganyan po yung case, yung Twejikgeum mo dun sa previous mong company na nasa Samsung, makukuha mo po siya. Paano mo siya makukuha? Kailangan nyo pong, uh, i-apply sa Samsung. Kailangan nyo mag-fill out ng form at i-refund ni Samsung Twejikgeum mo dun sa previous company. Pero yung sa current company, hindi mo po siya makukuha dahil ibabalik po siya ni Samsung sa current company mo. So, ikaw na po yung bahalang maghabol dun sa Twejikgeum mo, dun sa current company. Question, ma'am, maaari ko bang i-request sa employer na ibigay sa akin yung Twejikgeum ko as E nine?
Actually, by law, hindi po pwede dahil currently employed ka pa sa company. Ang Twejikgeum po kasi binibigay po yan sa worker kapag resign ka na sa company. Pero since nagpalit ka lang naman ng visa, uh, by law, Uh, hindi mo maaaring kunin yung Twejikgeum mo. Kung hindi pumayag yung employer mo na ibigay sa'yo, wala ka pong magagawa. Kahit ireklamo mo po siya sa labor, ang sasabihin lang ng labor, currently employed ka, kailangan mong maghintay na resign sa company, tsaka ibabalik o ibibigay ng employer mo yung Twejikgeum mo. Pero, ma'am, bakit uh, yung ibang mga kababayan po nakakilala ko, bakit binibigay ng employer? So, yung po, Uh, depende na po sa communication ninyo ng employer. Pwede niyong pakiusapan yung employer na uh, ibalik, ibigay na sa inyo yung Twejikgeum nyo as E nine and then uh, mag-compute na lang ng panibago, mag-i-start ulit yung Twejikgeum mo as E seven dash four. For more details or for more inquiries, mas maganda pong tumawag po kayo sa Samsung Insurance. Ito po yung number po niya. Uh, meron po dyan Pilipinas. So, maaari po ninyong tawagan yung Pilipinas sa Samsung Insurance at magtanong. So, sana clear po yan sa atin. Annyeong!